Papunta dito ngayon si Mami at nagtanong siya kung gusto ko daw ng mais kasi magdadala siya sa Katapang family ng mais. Idadamay ako ng isa, guys. Luto na daw yun, guys. Nagpapasiklab sa akin ngayon. Hintayin natin ang pagdating ng kanyang kaluluwa dito, ang kanyang pagdaong sa aming bahayan. <laughs> Pagdaong barko yarn. Tumawag na si Mami at nandito na daw siya. Kakain tayo ng mais ngayong araw, guys. Papakita ko sa inyo kung anong dala niyang mais. Nakasing lalaki ng ngipin ni Kulot.
Ano?
Mami, asaan?
Ayan! Mm.
Wow! May Yakult pa talaga.
Dati, ari, dati ito yung nanay ko, ba't mami na rin?
Mami, sa akin. Sa akin to, Mami.
Oo, sa'yo.
Thank you, Mami.
Di mo, may amos pa.
May amos ka pa, ne. <laughs> Siya ang babae naglilihi sa Mobi.
Ayun ang ma- mais mo.
Nagpabili pa talaga kay Mami.
Maganda ang sinilas.
So, okay na.
<laughs>
Kupas, kupas.
Maganda ang sinilas niya.
Dapat pwede yan pang...
Hindi kinaya eh. Oh.
<laughs> Oo nga, pang... Hindi, pang rides ko to eh.
Oh.
<laughs> Ang ganda ng
<laughs>
Baduy.
motor.
Guys, ang ganda ng motor.
Aray, ang mais mo, isasalpak ko oras ang uso mo.
Huwag naman, Mami!
Sa Kuwait mo itaktak.
Hindi dati, aray mami ko, ba't ako mami na rin yan ngayon?
Ano ko dyan?
Nag-iiba-iba na ang aming family tree eh.
Gwa, pik,
Kaya favorite ko yung mais eh, kasi kasing lalaki ng ngipin mo.
hindi naman.
Hindi, mas malaki pa sa kanya.
<laughs> Popcorn pala. Thank you, Mami! Sa iyong binigay sa amin!
Ang dami mo anak. Ang pukpok talaga ng ina natin.
Dati naman! Dati nanay kita!
Akala ko kay nanay. Nanay mo yan, lolo, mami.
Lola niyo yan! Ba't naging anak ko na rin yan?
Hindi ko,
Ewan ko dyan.
Nag-iiba-iba na eh.
Sa ganda kong babae, Lola.
hindi ko na i-story, mami.
<laughs> Mami din kita.
Naging anak ko, naging anak ko rin siya.
Ang pukpok ng mami namin.
Ang daming anak.
Mami, nakain ko na. Hindi ko na na-story.
Oh.
Ibili mo ulit ako para may...
Ah.
<laughs>
<laughs>
Guys, pabili na pabili. Sabi niya, ibili mo ako ng movie. Sabi ko saan? Sa Netflix. Hindi pala. <laughs>
Manonood.
Eh, imamay day ko to.
Anong sasabihin mo kay Mami?
Sige. Tingnan na. Eh, may day mo, gaya na. Busin.
Gutom na ako.
Akin ba to?
Oo.
Mami, pagluto mo akong itlog.
Sobrang ganda naman ng itinira niyo ba
Thank you kay Mami dahil dinala niya kami ng mais. Binigyan namin siya ng bayabas. Ipakita mo ang bayabas.
Sobrang ganda. Bulok pa, puta guys.
<laughs> Mm.
Walang hiya. Guys, dinala ko sila ng ano, may meriendahin. Sabi ko, tiraan ako ni R J ng bayabas.
Meron pa din yung luto ko, niluto ko ah.
Yun yung itinira.
Wala na.
<laughs>
Wala na, gusto yung kumain.
Walang hiya, may dukit na, may pasapa.
Hoy, alam nyo ga, R A pamerenda pa sa magtatrabaho ha.
Mami, patanggal naman ng aking ano, tinga.
Huwag naman tinga.
Dinala pa sa amin talaga.
Hindi naman ito.
Kawawa ang kapatid ko, gutom na gutom. Di man lang pinapakain ni Mami yung kande. <laughs>
Putang ina mo.
Kundi magluto ng itlog.
Hindi ka pa nakain?
Yung story ko to mami ko.
Ba't pala kumain ka na sa amin?
Hoy, anong kasabihan ko sa itlog?
Itlog! Matulog ang mga chismosang hindi natutulog.
<laughs> Mali naman eh. <laughs>
Kaya nga, lasa kita.
Mami, pengi Mantika, mami.
Mantika daw, anak.
Mm.
<laughs>
Ang init niyan.
<laughs> Pinaglagaan ito ng mais eh.
Wala akong mantika.
Ano ganyan? Malinagang mais yan?
Oo.
Oo.
Painom.
Oo. Nakakala.
Diba guys? Ang nilagang pinaglagaan ng mais gamot sa U T I, so iinom ako.
Thank you naman kay Mami. Dinalhan ako ng gamot.
Mm.
Diba? Kasi mahal ko kayo mga anak ko eh, kahit ako'y binabargas nyo, hindi kayo respectful sa akin.
Thank you, Mommy! Mommy, thank you, Mommy!
Welcome!
Mommy, thank you sa sabaw ng mais! Guys, nagdala siya ng sabaw ng mais para sa Katapang family, pero iinom ako nito kasi may U T I pa din ako until now.
Parang gamot ba yung C T I?
Yan.
Oo, maganda yun.
Oo. Sabi ng mga viewers.
Ah, ah, sobrang, sobrang init eh.
Itlog! Para sa mga chismosa, <laughs> hindi makatulog. <laughs>
Itlog para sa mga...
Huwag mong lalaksan ng apoy, ha?
Ang galing, ang init ng kawali mo. <laughs>
Para bumangon sa hamon ng buhay. Madapa ka man, eh, ika'y bumangon.
Eh, kung sundalo nga, ay na.
Ah, anong kasabihan mo sa itlog?
Itlog. <laughs>
<laughs> Okay.
Aking inuot. Sorry na, mami. Sorry na. Akala ko yung kasi sasabihin.
<laughs> Ano na?
Hindi, ang aking iniirog ay may itlog. <laughs>
Ano sabi niya? Ano sabi ni Kulot?
Iniutot ko daw.
<laughs> Magaling magluto, bilog na bilog eh.
Parang mainit, kasi sobrang init na ng mantika, inilagay na niya. O, din mo. Hindi mo na maluto agad eh.
Hindi.
Eh, pagluluto ko kayo, kayo naman mamungkal sa amin. Baka naman sabihin kasi ng followers.
<laughs> Carbonara daw, binubulong.
Hindi ako mami kasi
Spaghetti nga. Putang ina mo.
favorite niya kasi yun.
Biglang hindi daw siya.
Hi, masarap kami mag-spaghetti.
Yeah!
Ay, oo.
Yeah! I want spaghetti!
Kaya hindi na kayo, hindi na kayo, hindi na kayo para umano.
I want spaghetti! <laughs> Nahimatay ang ina.
Hindi na kinakaya ang lola eh.
Guys, hindi kinaya ang ina ang anak. Hindi kinaya ang anak.
Hindi na kinakaya ang lola.
Anong sabi mo, baby?
Dugo daw ang paa niya.
Alin?
Pagkita ko yung puro, puro gabok.
Tingin, tingin, baby.
Ano, puro, puro gabok.
Walang dugo, baby.
<laughs> Dumi.
Puro gabok.
<laughs>
<laughs> Dumi, bibe. Sana, dale. Sa? Yero? Saan? Saan? Eh, eh, daga, nag-aaway. Daga.
Takbo!
Pinagmumotor ka ni Gat, bumili ka daw ng ulam sa Balele.
Wala akong lisensya.
Balele, nakakapaggala nga kayo sa Wawa, parot pa rito.
Kita mo hindi maalam motor. Ikaw bakla. Bakla ka.
<laughs>
Yung mga bias na yan.
Guys, pinahiram ni, ni Gan ang kanyang motor. Madadagdagan pa may bali sa kanila. Pag hindi ari diretso sa kabrain nito mga mga biyas, hindi naman abot ang motor.
Ano nang three inches ang biya?
Matagal mag-live.
<laughs> Three inches ang biyas.
Kawawa naman si Chaconi.
three pesos lang, Tito Arch.
Hindi na makatulog. Wala na magandang tulog sa ma- mga chismosang pamangkin.
Gusto mo, three hundred na.
May ampun pang dumating. <laughs>
Ligalig na ligalig ang ulo na.
Hindi na makatulog.
Saan ako sasakay pala?
Nag-aaltik na siya.
Wala akong dalang sasakyan.
Motor ah.
Duling na ako.
<laughs>
Samahan mo ako sa Balelo.
Kawawa naman si Ga, guys.
Huwag kang mahalaga mo yun eh.
May sakit siya.
Ay, padamay na din ako.
Tingnan mo naman mata ko, luhong-luha na.
Gusto kaya?
Ako din, padamay na din ako.
Aray, oh, maliit na. Maliit na mata ko.
Try mo.
Sana all. Hanggang dito na lang muna ang vlog
zero nine.
Ako'y na,
Kasi di ba naligo ako, kaya ako umalis na maaga.
ko, guys. Ah, talagang si Chaconi ay hindi na makakatulog sa ingay namin pagchichismisan din sa loob.
zero nine five six
Ayan.
one nine four.
Bye-bye, guys. Thank you so much for watching.
Wait nga lang. Teka mga kay Doris.